Umabot na sa one point three one billion pesos ang tinatayang pinsala ng El Niño phenomenon sa sektor ng agrikultura. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel De Mesa, batay sa kanilang datos, katumbas nito ang mahigit sa labing apat na libo ektarya o one point five percent ng mga taniman sa buong bansa kung saan ang pinaka-apektado ay ang mga palay. Gayunman, hindi naman anya aabot sa isang porsyento ang naging pinsala sa inaasahang ani. Ayon kay De Mesa, mababa pa rin ito kung ikukumpara sa matinding El Niño noong nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-eight kung saan umabot sa mahigit sa tatlong daan at pitumpu't dalawang hektarya ng taniman ang napinsala dahil sa matinding tagtuyot. Para kay De Mesa, nakatulong ang maagang paglalatag ng mga programa laban sa El Niño kaya't hindi sumipa ang epekto nito sa sektor ng agrikultura. Samantala, kinumpirma naman ni uh, D T I Assistant Secretary Amanda Nograles na nagpatupad na ng price freeze sa limang lugar sa bansa na nasa ilalim ng state of calamity dahil sa El Niño. Kabilang na dito ang ilang bayan sa Mindoro at Zamboanga City. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.